Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Bago natin pag-usapan yung sedition, dapat maintindihan muna natin yung concept ng freedom of expression, ano, yung free speech, or even freedom of the press for that matter.
Mhm.
Kasi yan ang palaging sinasabi natin, yung kalayaan ng pamamahayag, kalayaan ng pagpapahayag. Ikaw man ay may pagkagusto o ikaw man ay kalaban, bagamat ang sinasabi mo ay paborable, kung ito man ay kontra, eh, bahagi ng iyong karapatan, and it's a constitutional right, Saligang Batas mismo ang nagsasabi, may karapatan ka na magpahayag kung ano ang gusto mong sabihin. And in fact, according to the Supreme Court, yung kalayaan ng pamamahayag, eh, sa kalipunan ng lahat ng karapatang pantao, ito ang lumalabas na isa sa pinakakinikilala at pinakamataas na karapatan na dapat tinitindigan talaga ng batas. In fact, it is even on higher plane, ano, compared to say certain economic and substantive rights. So, mataas ang pagtingin ng Estado sa kalayaan ng pagpapahayag. Kasi nga, this is the very bedrock principle of democracy. Ito ang patunay na mayroong demokrasya. Kaya dahil dyan, as a rule, lahat pwede mong sabihin na wala kang pangamba na ikaw ay pipigilan. Ang tawag doon, prior restraint, yung hindi ka pa magsasalita, eh, pipigilan ka na. Hindi ba naalala mo nung panahon ng martial law nung araw, yung mga publications pinasara, prior restraint ang tawag doon. Ibig sabihin, hindi ka hinahayaang magsalita. Wala ka pa nga sinasabi, eh, pinapahinto ka na. Nung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, remember there was this one time, may issue daw ng kudeta. Di ba nagpasara rin siya ng isang publication noon? O, prior restraint yun, bawal yun. Kasi hindi ka dapat pipigilan ng kung ano man ang gusto mong sabihin.
Mhm.
So, ganun ka-importante yung freedom of expression.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.